Sa unang tingin, aakalain mong nakatitig ka sa isang screen. Pero huwag mamalikmata dahil ang hand washing corner na yan sa loob ng pampublikong palikuran ng Baguio Botanical Garden, overlooking lang naman sa magagandang mga halaman at view. Sa loob, maliwanag, tuyo ang sahig at malinis. Maya't maya rin ang paglilinis sa pasilidad. Ang palikuran namang ito sa isang 5-star mountain resort. Ang hand dryer mayroong UV light. Mayroon ding lugar para komportableng palitan ang diaper ni baby. Automatic na rin ang kanilang kubeta. Sa isang pindot lang, iba't ibang function na ang maaaring gawin. Ang mga ito mahalaga para mapanatili ang kalinisan ng pampublikong palikuran, bagay na isa sa mga green flags para sa mga turista.
CR dito dahil malinis. Yun ang importante.
For me na tourist, maganda siya, malinis, and comfy naman as of now.
Siyempre, para komportable ka magamit sa CR. Ay, hindi. Kasi pangit naman kung <laughs> medyo pangit ng CR mo. Gabayad ka.
Ang kalinisan at kalidad ng palikuran sa ilang pasyalan sa lungsod, nag-uwi lang naman ng parangal sa ASEAN Tourism Standard Awards sa Johor, Malaysia nito lamang Lunes, January 20. Simbolo raw ito ng pagbibigay halaga sa kalinisan, sanitation at iba pa.
It speaks for itself. Yung cleanliness ng isang restroom speaks for the kind of operations of a hotel or restaurant.
Safety, accessibility, cleanliness at sustainability. Ilan lamang ito sa mga katangiang hinahanap sa ASEAN Public Toilet Award. Ang mga katangiang ito isa naman sa mga isinusulong ngayon ng ilang mga pasyalan dito sa Baguio City. Partikular na ang palikurang ito sa Baguio Botanical Garden. Sa ilalim ng patakaran ng ASEAN Public Toilet Standard, kinakailangan na dapat mayroong sapat na signage at dapat madaling mahanap ang palikuran. Mayroon din dapat palatandaan para sa mga lalaki at babae. May maayos sa standardized wastewater management. Dapat mayroon ding access sa mga PWDs at matatanda. May maayos sa bentilasyon at iba pa. Ang mga ito, hinihikayat ring sundin ng mga ilan pang tourism establishment, partikular na sa mga terminal ng sasakyan.
Encourage the other establishments, even if they're non-members. It's very important to maintain the correct sanitation and hygiene every time. It speaks a lot about the establishment. It's not really encouraging for you to partake of their food if they're not able to maintain the sanitation and hygiene of their restrooms. So, to answer your question, of course, we are going to always remind our fellow HRAB members to do the same thing.
Ang ASEAN Public Toilet Standard ay nakapaloob sa ASEAN Tourism Strategic Plan 2011 to 2015 na target na bumuo at ipatupad ang mga pamantayan sa serbisyo sa turismo na mahalaga upang kilalanin ang mga bansa sa ilalim ng ASEAN region na isang quality single destination.
Jose Robert Inventor, RNG News.